Alam na nga daw ni Anthony Edwards ang gagawin ng Lakers sa anya kaya't hindi na siya baka paghintay at ready na daw sa playoffs. Well, una nga ay sinabi na ito ni Antman na he loves it nga daw ng mga prediksyon. Most of the analysts and reporters ay tilted towards dito sa Lakers team na wala nga pumili sa anila. Lahat ay sinasabi na tatalunin ng Lakers ang Wolves. Sabi niya he just loves it how everybody is picking the Lakers na manalo sa serye na ito and that is how it's supposed to be. Alam niya daw kasi ang rason kung bakit gusto ng lahat na manalo ang Lakers laban sa anila. Nakakwento nga rin neto ni Antman na ngayon daw ay super locked in na siya sa depensa lalo na na maaari nga daw na bantayan niya itong siluka pati na rin si Lebron lalo na nga daw na lock-in siya pagdating sa off-ball defending nang dahil alam niya nga daw na aatakihin siya ng Lakers sa party na ito kapag nga hindi siya ang on-ball defender. Sabi niya I have to be locked in sa mga cutters daw ng LA Lakers pati na rin sa mga off-ball movement nila dahil pagdating daw sa pagde-defend on the ball ay hindi siya worried para sa kanyang sarili at wala daw siya that he can defend on a high level against this Lakers team. Sabi niya rin na this past few days ay he is really pushing himself pagdating sa pag -e ensayo para nga daw na maging in shape siya sa parating na series nila this playoffs dahil isa daw ito sa mga kinakailangan niyang improve kung gusto niya daw na maglaro ng two-way game laban dito sa Lakers this series. Kanya rin sinabi na medyo may pagbabanta na siya nga ngayon ay isa ng dangerous catch and shoot threat pagdating sa three-pointer. Hindi nga daw kagaya last year na shared din ni Antman na it means a lot going up against LeBron James this playoffs dahil he could end up being the greatest player of all time. At talagang maganda nga daw na masama itong si LeBron sa anyang collection ng mga natalo nga daw niya na Hall of Fame players gaya na nga lang ni Kevin Durant last year pero sinabi ni Antman siguradong magiging mahirap daw ito. But this matchup will be fun para daw sa kanya. And then dito na nga nabanggit na ni Edwards na alam niya na nga daw ang balak na gawin ng LA Lakers sa kanya pagdating sa kanyang paglalaro sa opensa. Sabi niya, we know nga daw ang gagawin nilang depensa sa kanya na pinag-aralan na nga daw nila on film with his coaches. Banggit niya nga na we know that they like to tilt the floor on the defensive end and they like to overplay the gaps on the court. Tapos sabi niya na magiging read and react nga daw ang kanyang plano on the court. Kapag daw itong si Jackson Hayes ay naglalaro on the court, ay baka maglaro daw siya ng high wall na defensive coverage on the screen. He may blitz every screen or he could be in a drop coverage or kung si Vando naman daw ay baka maging heavy daw sila in overplaying the gaps at base nga daw sa gagawin ng Lakers ay he will just read and react at sinabi na nga rin neto ni Antman na may counter na nga daw siya dito at yun daw ay pagiging willing passer niya sa kanyang mga teammate. Hinanda niya na rin daw ang kanyang mga teammate at sinabi niya na be a willing shooter every time na ipapasa ko ang bola sa inyo dahil sa gagawin ng Lakers defense. Ayon sa kanya ay do not turn down any shots na ipapasa nga daw niya sa anila. At yan nga mga idol ang sinabi ni Edwards na pagbubulgar niya na may idea na siya. Malam niya na ang balak na gawin ng LA Lakers sa kanya at may ready na nga siya na counter dito.